Hi! Welcome back to my vlog. <laughs> Nandito kami ngayon, guys, sa ilog. Ayun si Maricel, si Clifford. Yan. Gian, maghilo ka. Yan. Kasi guys, may kasabihan pala dito sa kanila ba, katapos maglibing, maligo pala sa ilog. Kaya nandito kami ngayon sa ilog. Ay, ang ganda, guys, ang ganda, oh. Yan, nakita niyo yung ilog niyan. Dito sila maliligo. Ayun ang bundok, oh. Kasi kailangan pala pag natapos ang libing, dito ka didiretso sa ilog, maligo ka. Kaya sa kanila yan, on. Pagkatapos yan, naglibing sila, naligo sila dito sa ilog. Ang ganda talaga, oh. Yan. Hi, Shan! Janela. Yan. Nandito sila. Yan, ganito ang mga tradisyon sa Ilocano pagkatapos ng libing, guys. Ganito, titingnan nyo sila, oh. Kailangan pala maligo ka sa dagat. First time ko lang na ano, first time ko lang nakita na ganito pala, kaya gustong-gusto ko talaga kasi gusto ko makita kung paano sila maligo sa dagat. Kasi ganito ang tradisyon nila mulat sapul daw. Diba? Ang ganda, oh. Tingnan mo yung bundok, kasi ang bundok, ang ganda talaga. Oo. Hi, Nang Nel! Yan, oh, marami sila, yung mga pamilya, lahat ni Ma'am Dam, yan, mga kamag-anak niya. Yan, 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 lahat sila. Tapos yung bundok, ang ganda. Maricel, wag kang...
Kaya ngayon may ninana.
Yan, ayan na si Raniel, oh, pagkaingay-ingay kagabi. Yan, ganyan, oh, hello ka, Arby. Oh, yan. <laughs> Yan, ganito lahat ang mga kamag-anak ni Ma'am. Ang dami. Pagkatapos nila maglibing. Arby, ganito din ba sa inyo? Hindi. Ay, hindi kasi first time ko din nakita nga ganito pala ang tradisyon nila pagkatapos maglibing.
Ano bang
Yung kila RB, hindi din.
Maliligo sa...
Maligo daw sa dagat. First time ko nga din nalaman eh. Yan, ganun. Tapos, ayun no, yung tulay. Hindi ko man lang nakita ang tulay kagabi yan, oh.
Yan ba yung tulay na mahaba?
Oo, yan yung mabahaba, di ba? Banawang ang tawag dito, guys. Tingnan mo yung bundok ko, ang ganda talaga. Yan, oh. Yan. For the first time, nakita ko na paano sila mag-ano, yung tradisyon nila pagkatapos ng libing yan. Ang ganda dito. Oh, for the first time. Yan ang tradisyon nila, guys. Titingnan mo ha, ganyan, oh. Yan. Ganyan sa dagat kasi sa amin hindi naman ganyan. Yan. Tapos sila lahat nga magkamag-anak nga ganyan. Lahat. Mag-usok-usok-usok sila ganyan. Nang Nel, hello ka! Net! Gian! Oy, Brandon! Oy, hindi na yan! Ay, hindi na yan! <laughs> Hindi ko kilala yan!
Hindi, ah, Raniel, ah. Yan, ang ingay, nanalo yan sa sugal kagabi. Kaya nga maglibre siya mamaya. <laughs> Ang ganda talaga dito, guys. Maglibre. Uy, magkain tayo ng empanada na mamaya ng Nil. Ha?
Mamaya nga po.
Oo. Bago man lang kami uwi. Uy, guys, masarap. Masarap talaga dito ang empanada, ha?
Libre ka? Maglilibre.
Ikaw nga maglilibre eh. Hindi. Si Daddy Shinda, Erika. Si Red bukas pa siguro sama kay mama niya. Ay, wala ang ano si Erika doon.
Erika.
Best friend mo.
RB.
Arby, uuwi ba kayo mamaya? O di sabay-sabay na tayo?
Dito ka na. Huwag ka nang tumingin sa likod, RB, bawal. Facing in front.
Wag ka. And guys, pag nakapila ka na, bawal ka na tumingin sa likod. Kasi,
Because, bakit daw?
Ganun sa ano sana.
May tinitignan ka pa sa
O, parang may tinitingnan ka pa daw nga. Tinitingnan ka pa nga patay. Para mag-move on. Para mabilis sila maka-move on pag may patay sila, guys. Ganon. Ganon ang ano nila.
Ano, parang hindi ka na.
Hindi ka, eh no, hindi ka na.
Ha?
Hindi ka, i-explain ni Raniel kasi. I-explain mo, Raniel! I-explain mo. Yan, ganito guys. O, panoorin natin ha. Yan, yan, maliligo muna yan. O, maliligo muna sila guys. Para nga kasi ganito ang tradisyon nila. Yan, pagkatapos sila liguan sa ulo, maligo sila sa ano, sa ilog. Yan, ganyan. Yan, liguan talaga sila sa ulo. Yan, oh. Yan, ganyan ang tradisyon nila dito, guys. Yan. Uy, Nang Nel, di ba pamilya lang?
Oo, pamilya. Basta yung nag-ano sa patay, yung nakalibing siya.
Ano, naglibing? Ayoko. Ay, sasali daw ako, guys. Kuya, ano, pwede mo pa-video ganun, oh.
Oo, oo, oo.
Yan, makikisali ako.
Oo, makisali ka. Dara sa buwana! Bali na, mangala ka di bato. Mangala na bato niya, hudyang. Igi dadakkel, igi kasla gemgem. Ah, dadakkel. Baliw tatta nga cellphone.
Yun. Yun na, buba. Ay, nasa cellphone. Kunin nga, nabasa ni, may kanto yan mo.
Ano yung cellphone ko?
Kunak man. Ay, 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 nakasapatos ako. Hindi. Oh. Deta mo di nagwalis nga sigurado ta kulating. Eh, di manok na ni. <laughs> Auntie Maring. Binasada na, kuwan, nagkuwan, oh. Oh. Oy, nagragsa. Yung Bisaya. Ni Aniel. Nagdigos kay bay, nagsiya, nagpudo. Digos. Bato, di kita dakkel, mas laulo. Mas laulo. Anong ipos? Oh, maysa lang, dua, lima, 10.
Tapos mga
Ano? Oo nga. Oh, nandiyan ka, oh. Iubor yung ti sim. Yung ti sim ti bakikwa. Ang iti sarming. Oh. Ama ni. Ibulusan na ta, sakto
Pagkatapos maligo, guys, magbato-bato doon sa dagat, oh.
Hindi, sa dagat, sa bahay, sa sim, sa tuktok ng...
Ay, magdala pa pala ng ano?
Magdala kayo ng bato na walo, maliliit lang, eh.
Uy, isa-isa?
Hindi, katamtamang nga dito lang.
Ay, oo, pagkatapos pala magdala ng bato. Marami silang tradisyon. Yan, ito guys, ang dami. Kasi pagdating sa bahay, magbato-bato pa sila ng walong bato. Yan. Ay, Dilo, GM ka. <laughs> Basa kami lahat, wala kaming tuwalya. Yan lang guys, maraming maraming salamat. Ay, hindi. Yan o, ibang daan naman to kanina, yung papunta na kami, ibang daan ngayon. Pagpapauwi naman galing sa papunta kami ng Bantay, ibang daan na naman. Ganyan pala ang tradisyon sa kanila, guys. Yan o.
Yan ang mga magugulong mga tao dyan sa likod, oh.
Hi.
Makita to, Maricel, i-ano mo, makita mo to, i-post ko pagdating ko sa bahay.
Ay, hindi pa pala tapos. Kain pa.
Oo, kakain pa daw sa bahay. Ang dami nilang tradisyon, guys. Sabi mo, ang dami nilang tradisyon. Pagdating sa bahay, kakain ng malagkit. Pagkatapos kumain, batuhin yung bahay ng bato ng walong bato. Ganon ang tradisyon sa kanila, guys. Ganon, ang ganda. Oo, oo. Ano tawag dito?
Karayan.
Ha?
Karayan.
Kalayan?
Karayan.
Karayan. Karayan, ilog.
River.
Oy, video mo din namin.
Nagtawag na dito, oy, sobra.
Hindi naman alam ni Mama. Oy, amo na. Yes. Yes, ang bangking. Awan tao. Shit. Ay, di tao din eh.
Ayun na. Oh, dito. Oh.
Tricycle na nga talaga yun.
Oh, kita.
Oh.
Kita tayo.
Tapos na ito.
Mapandigan.
Papasani ko,
Eh? Nagbabasa, nagbabasa.
Umsog yun to yung pain.
Sa atin magna yan ni Mayor man.
Dakay ton amag na tay amin ni Mayor sa padaya.
Apoy, bumabakan to?
Ah, takbo kulong to lang dahil eh. Alangan niya, awit tayo man niya yan.
Diretso.
Dating sa bahay nila, magbato ka sa bubong.
Oh, di ta.
Ganun. Ano? Yan, ganyan, magbato ka, ganyan ang tradisyon nila. Yan, o, tingnan mo, nagbato sila lahat, yan, o. Batuhin yung bahay niya sa may namatay, ganon. Ganon ang tradisyon nila, yun. Kita mo yung mga bato, guys, oh. Yan, ganyan ang tradisyon nila. Yan, nandito na kami. Welcome back to my house. Joke lang, dito house ko, house kami. Dito sa probinsya. Pagkatapos magbato, kumain ka ng malagkit. Yan. Yung mo malagkit, oh. Kakain ka ng malagkit pagdating mo. Na nakabato ka na sa bubong nila. Ganun. Ganun. Ganun ang mga tradisyon nila. Yan, yan. Yan ang mga tradisyon. Kailangan pagtapos bato, magkain ka ng malagkit.